Na. Eh, fill in the missing letters. Napakadali niyan. Lalagay lang natin yung mga walang letra. Katulad niyan. Ha? B, banana. Saging. Lagay mo dyan, banana. B. Oh. Oh, susunod. Oh, sapatos, edi... Anong nangyari dyan? Nakipag-away ka ba?
Wala, nadapa lang.
Nadapa. Mukha mo pinagsangkalan mo. Ba't ka nakipag-away?
Eh bakit ikaw nakipag-away?
Lalaki ko.
Eh bakit si Ate B nakikipag-away kahit babae siya?
Eh, iba yun.
Anong iba?
Basta, iba yun. Ang dami mong tanong eh.
Eh bakit hindi mo siya tinulungan? Di ba magaling ka mag-boxing?
Kasi, si Ate Vilma mo, tsaka si... Coach, hindi mo rin maintindihan eh.
Bakit di ko maiintindihan?
Kasi, mahirap makialam sa magsyotang nag-aaway.
Pag syota ba, susuntukin?
Hindi. Gusto niya yun eh.
Ha? Gusto niya yun? Di ba masakit yun? Ito nga, kahit sinurang payatot lang yung sumuntok, masakit eh. Si Elvin pa, malaking tao na.
Paglaki mo, maintindihan mo rin yung sinabi ko. Ha? Okay?
Matagal pa yon, baka hindi na ako lumaki.
Yung mga katulad mo, yung ganyang kakukulit, mabilis maging lola yan.
Kaya pala naging lolo ka na.
Ito naman, bawat hirit ko may sagot ka eh. Dito na tayo. Sagutin mo to.
Saan impyerno ba kita nakita?
Bakit? Sa impyerno ka ba nanggaling?
Ayusin mo pagsagot mo, bata. Nakita mo buhok ko, kulot. Ugali ko, kulot din.
Ang buhok, unat. Pero ang utak kong kulot. Kaya yung buhok mong kulot, sumuunatin ko.
Tigas ka!
Ano ba?
Ako sa labas eh.
Magkamatay na kayo lahat dyan! Huwag lang itong mamatay!
No!
Bisis na tumapatayin pa ako ah! Tropa ni Jack dumarating!
Aray ko, dibdib ko. Nako, sumobra sa buwelo.
Eh, ba't kasi nakikialam kayo? Eh, kaya-kaya ko naman to.
Yun nga rin ang problema ng isa eh. Ayun, nakasabi.
Ba't mo naman sinabi kasi?
Aba talaga?
Tama, sabi ko na sa'yo, kaya-kaya ko to eh. Nakikialam ka pa kasi. Ay, hindi ko kaya!
Ayun o.
Presko! Yan, buti nga sa'yo. <laughs> Ah! Yabang mo!
This is a job for Superman!
Ano? Mabali ang kasala na pakpak!
No, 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 no! Up, up, and away!
Tatawag ako ng pulis.
Yeah! Tiger's Claw! With Nicho!
Yeah!
Ya ka rin! Oh, Samahong! Eto lang katapat mo!
Very good, ha? Very good. Hmm? Asintado! Naku, pinalansya mo na yung nguso. Kaya magandang dalaginding, ituloy mo na yung napakaganda mong kanta.
Ano? Eh, sino pa manonood sa akin? Binugbog mo na lahat.
Ha? Ako?
Ikaw? Ikaw nga. Ikaw ang magbabayad ng lahat ng nasira dito. Thank you, ha? Yun lang. He! Goodbye!
Eh? Hey Jude, don't let me down.
Hey, Ismael. Please let me down.
Turing!
Ismael!
Andiyan ka pa rin?
Eh, paano ko baba rito?
<laughs> Diyan ka na lang. Isang kalabaw at isang bakulaw. <laughs> Sakto!
Ismael!